Hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon, nandito tayo sa may Erica Bill Luis. Isa rin to sa mga pabahay ng gobyerno at ito yung mga old style o design ng pabahay na NHA compare doon sa mga nagiging videos natin na kadalasan natin nagiging upload natin sa channel ho natin. So nagkaroon tayo ng isang kakilala na kung pwedeng maging content natin yung kanyang bahay. At yun, sa wakas, pinayagan niya ho tayo. Kaya sisilipin ho natin yung unang design ng pabahay ng NHA o ng gobyerno. So ayan, nandito na tayo sa tapat niya at yun, napagawa na nga niya yung harapan itong bahay niya, kaso wala lang bubong pa. At pasok tayo, makikipasok tayo sa bahay nila. Tao po, ate, papasok kami ha. <laughs> Ako lang pala. Kala mo may kasama. So ito yung bahay niya. Lipat natin para mas makita ninyo ng mas maayos. Okay, so ito yung harap. Open lang siya, wala siyang divider. So ito, mga cabinet na lang, ginawa na lang divider. At ito yung pagkakagawa, parang naka-ready sa loop na. At the same time, pagpasok nyo, siyempre nandoon na rin yung lababo at nandito na rin yung CR. At ito yung pinaka, parang divider na lang nila yung mga cabinet. So open lang to, te, no?
Okay lahat yan.
Pagdating nyo dito, ganito lang talaga yung ano niya, itsura niya. So ayun, makikita nyo na parang kala nyo may second floor na, pero dito sa loob, open lang siya at pwede na nga rin ano, gawa ng second floor kung may extra, kahit mga kahoy lang. At the same time, medyo may kataasan na rin naman yung bubong nila compare sa mga bagong design ng pabahay ngayon. Ay, makikita nyo, bintana doon sa taas. At syempre, yung lababo, parang mas malapad ito, no? Kasi yung mga bago ngayon, mahaba naman, parang LRT yung ano ng bahay. Pero ito, eh, lumapad lang. So, ayun, may likod pa rin sila. Ayan, dito sa likod. Malapad din yung likod niya. Ayan, no? Kita nyo ba? At yun yung kabuuan ng bahay. Maganda din siya. Sa taas. Ay, yung siyempre, pagka may pang-develop na, tiyaga-tiyaga na lang. Maganda rin, no? Ano, plywood ba yung nasa taas din o semento din?
Ano siya? Ano siya? Plywood siya na.
Ah, Hardiflex, no? Yung para dun sa kabila. So yun, makikita nyo ito, Hardiflex na pala para dun sa kabilang bahay naman. Pero ito siyempre konkreto at yun din sa kabila ay Hardiflex din. Yung parang pinaka-divider na lang para dun papunta dun sa kabilang bahay. So yun, naka-improvise na talaga, may mga bakal na para sa Pang second floor na itong pabahay na to. Although, ang ganda rin, hindi siya mahaba, malapad siya yung bahay. Kasi yung mga bago ngayon ay parang LRT, napakahaba naman. Ang ganda rin, no? Ito yung parang bird type finish nung unang pabahay. Siguro, before pa yung mga <laughs> lumang bahay. Ito muna siya. Ito na yung sumunod. So, ayan, no? Kita nyo? Taas niyan. Mataas itong bubong nila kaya pwede kang talaga magawa ng second floor.
Makakatayo.
Makakatayo ka pa sa taas. So, kailangan lang siyempre ng ekstrang pera para mapagawa. So, sa ngayon, ganyan na lang muna siya. At lalo yung nakatira. <laughs> At ayun nga yung isa sa parang pinakaano rin natin, no? Kasi parang yung lagi na lang nating video, yung mga bagong design ngayon ng pabahay. So ayun, nagpapasalamat tayo sa may-ari ng bahay kasi nga nabigyan niya tayo ng pagkakataon na maging content natin yung bahay niya, yung dating design. Dito rin to sa Naic, pabahay din. Lagi tayong dumadaan dito pero hindi natin napapasok yung loob ng bahay. Ngayon lang, sa wakas. Ayan, no? Di ba? Ganda, no?
Nakakita ka na ng ibang klase ng bahay.
Oo nga. Ayos, ang ganda din, no? Pero malapad siya, pero makisit.
Magaling ka mag-design,
Oo, no? Maaayos din para dun sa kabila. Okay, so yun lang yung video natin. At siyempre, maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nag-view boost, sa mga nag-upload, sa mga nag-share, sa mga magsasubscribe. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Siyempre, meron tayo akong flex lang sa inyo, meron tayong isang YouTube channel doon naman sa ating charity works kasi meron tayong grupo na sinalihan na para magbigay ng assistance. Although hindi naman tayo talaga nagbibigay. Yung meron lang tayong, yung head namin, yung team leader namin, siya po talaga yung ano, kami lang yung mga pumupunta doon sa humingi ng tulong para tingnan kung legit. Kasi siyempre sa dami ng kuminsan nananamantalang mga tao, eh, may mga taong gustong makalamang lang. So kailangan naming pasyalan. So kumbaga anong tawag dito? Scouter. So pinupuntahan namin yung umakyat, humingi ng tulong doon sa team leader namin sa group para malaman namin kung totoo o hindi yung talagang sinasabi niya. Okay, so paki-subscribe, paki-support nyo na rin ho yung YouTube channel na yun para sa mga charity works ho natin. Maraming maraming salamat po sa inyo. Thank you. Lalo kay ate sa may-ari ng bahay na to kasi siyempre binigyan na tayo ng pagkakataon na masilip yung unang design ng pabahay ng gobyerno. Thank you, thank you ulit sa inyo.
So ayun, makikita din pala natin yung pinaglalagyan ng yero. Mas maliit lang siya compare sa mga ngayon yung gamit nila na talagang anlapad. Pero ito'y parang talagang ordinary. Pero malinis din yung pagkakagawa, no? Kasi pantay-pantay.
Pero hindi para parehas kasi yung iba binara-bara din.
Ah, ganun ba?
Hindi para parehas.
Sa contractor siguro.
Oo, nasa contractor.
Kaya, yun, maliit lang yung pinakaano niyan. Talagang parang ginagamit kadalasan para doon sa pag-ano ng yero.
Tsaka yung mga C-pardings niya, malinipis lang din, parang 2x3, ganyan.
Pinagkakabitan. O kaya,
Yung ano nila,
So yun, yung ngayon kasi ang lalapad na yung mga ganyan, mga pinagpakuan. Parang 6 ata yung lapad. Napaka heavy duty nung dating pa.
Oo. Heavy duty na ako.
Ngayon, ito dati pa, ayun, manipis nga lang. Ayun lang isa na pansin ko din.
Manipis nga siya.